Umabot na sa mga concert at sports event ang panawagan ng mga Pilipinong panagutin ang mga korap. Lumabas din sa ilang survey na maraming galit sa katiwalian at naniniwalang epektibo ang mga protesta para panagutin ang mga tiwali. Nakatutok si Tina Pangniban Perez. sa mga kilos protesta kontra korupsyon noong September 21. one na. Umabot na sa ibang pagtitipon ang panawagan para sa pananagutan. Isinigaw yan sa mga concert, mapa local artist man. kahit sa mga sports event. Ordinaryong Pilipino man o mga personalidad, hindi nangini. Sa kalsada man, ikulong ang mga magnanakaw. O sa prestihiyosong pagtitipon, gaya ng laya Artista ng bayan! Hayon ay lumalaban! bayan! Kulong yung mga kurakot. Katunayan, ano na pong porsyento ng mga Pilipino ang galit sa korupsyon batay sa pinakahuling survey ng OCTA Research. 30% naman ang takot o balisa at 70% ang malungkot. Sa survey naman ng Pulse Asia, 97% ang naniniwalang talamak ang korupsyon sa pamahalaan. 85% ang nagsabing tumindi ito sa nagdaang labindalawang buwan. At 46% ang nagsabing epektibo ang mga protesta para mapanagot ang mga tiwali. <tinyo> Kaya ilang biyernes nang may mga protesta kontra katiwalian na itutuloy rin sa biyernes ng ilang grupo sa iba't ibang bahagi ng bansa tuloy po tayo sa ating paglabas ng aming mga paaralan. Dito po sa Metro Manila, decisively lalabas po ang mga eskwelahan sa U-Belt at magko-converge po sila patungong Menjola. Panawagan pa ng isang grupo, magsuot ng putika na biyernes at maglagay ng puting ribbon sa mga sasakyan at bahay. Yung hindi makarating sa Edsa Shrine o yung mga nasa provinsya, uh, meron kanya kanyang-kanyang parokya na sumasabay dito ng same activities and same actions all around again, the Philippines. At tulad noong September 21, may malakihan muling marcha sa so November 30 sa iba't ibang lugar sa bansa. Panawagan nila, ikulong ang mga tiwali, ibalik nila ang kanilang mga nakulimbat at gawing transparent ang lahat sa gobyerno. Kulang nila ang pagsasapubliko lang sa salN o tala ng mga yaman at utang ng mga opisyal ng gobyerno. Parang hindi naiibsan ng galit dahil nakatulad itong sa ICI, humihingi tayo ng transparency vis-a-vis -vis their desire for security and confidentiality. sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, Nakatuto, 24 Horas.